Pero noon pa lang, may mga humihikayat na raw sa'yo maging macho dancer sa gay bar.
Yes po, na-offer na po sa akin yan dati.
Oo.
Kasi, paano yan eh, siyempre siguro dahil matangkad ako or kahit papaano may katawan ako ng konti, na-offer na po sa akin yan.
Mm-hmm.
Sabi sa akin kasi ah, dancer po ako noon, sab- sabi sa akin, dito ka pumasok kasi mas malaki yung kita. Kumbaga, ano, pero hindi ko naman po inaano yung gumagawa ng mga ganun.
Mm-hmm.
Ako naman, parang sabi ko, sarili ko, ala, hindi ko kaya yan kasi siyempre may mga ibang skills yan eh. Kasi bata pa ako noon eh. Ganun pa yung isip ko.
Mm-hmm.
Pero para sa akin, sabi ko, marunong naman ako sumayaw, magaling naman ako sumayaw. Siguro dito na lang ako. Hindi ko forte na pumasok pa dyan. Parang gano'n.
Right.
Parang, yun, nilaban ko yung talent na meron ako na marunong ako mag-breakdance, mag-hip-hop. Parang sabi ko sarili ko, sali na lang ako sa mga competition or kung mapalad man, maging backup dancer ng mga artista. So, ayun yung naging mindset ko.
Wala bang nag-offer sa'yo na magsayaw sa gay bar?
Wala, pero may mga nag-offer no na nagkagusto. Yun nga, nung waiter ako na gusto kong anuhin, maging jowa.
Ah, talaga? Oh.
Pero love ko ang L G B T community, pero wala
Of course.
Mm.
akong naging ano talaga.
Oo.
Lagi nga tinatanong, siguro dati may jowa ka. Sabi ko siguro kung ginawa ko yun, hindi na ako nag-artista. Kumbaga, hindi na ako dumaan sa mga ibang trabaho.
Mm-hmm. Kanya-kanya ang kwento ng
Kanya-kanya, kanya-kanya
Oo.
ating buhay.
kwento.
Pero ang gusto ko lang malaman, doon sa sayawan, ano yung marunong ka mag-breakdance?
Yes po.
Hanggang ngayon?
Ngayon po na-injury ako.
Ooh!
<laughs> Na-injury ako ngayon kasi yun nga yung sa start.
Ah, talaga? Uh-huh.
<laughs>
Hindi, pa, pa, pero paano nga, ipakila, ang breakdance, yung umiikot-ikot?
Yes po, breaking boy, kumbaga kung tawagin.
Ah,
Kumbaga ano siya,
Breaking boy.
uh-huh.
Pakita mo, Zeus.
talagang tricks siya medyo sa mga sa ah, uh, yung sa mga first time ano, medyo ingat lang.
Kung masasaktan ka, wag. Yung, ano yung alalay lang, ha? Oo.
Mahaba-habang training kasi siya, Tito Boy. So ganito lang siya. Go.
U- Uy!
Ah.
Kaya naalok.
Oh.
Kaya naalok.
Kaka...
Kaya naalok.
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
Oo. Ano ang tawag doon?
Ah, elbow freeze po. Elbow elbow freeze.
Elbow freeze.
Yes po.
Please.
Galing naman. Ang hip-hop na sinasabi mo, paano?
Hip-hop, ah, marami po kasing klase ng hip-hop eh. Ah, malawak siya eh.
Oo. As a matter of fact, hip-hop is a lifestyle.
Oo. Yes po.
Oo.
So, ang hip-hop sa genre ko, siguro yung mga, ayan, yung mga step na, hu, ta, hu, ha, hu, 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 ha, du, ha, ta, du, du.
Dami nangyari. Pero Tito Boy, mahina ang pera sa ganyan.
Oo.
Ay,
Ah,
Mahina ang tip.
grabe.
mahina, mahina.
Ito ang malaki ang
Oo.
Ano yan?
kita.
Paano?
Paano? Uy!
Ah.
'Di ba? Sabi niya hindi siya nakapasok, 'di ba?
Oo.
Pero oo, tingnan mo naman kung
Tingnan mo naman kung nasaan.
Ipo, iba po ang kita nun.
gaano kalupit.
Ah, ah, okay. Oo. Ngayon alam na natin, Zeus.
Oh, 'di ba? Tumatanggi pa eh.
Ngayon alam na natin.
Hindi mo
Oo.
Tignan.
kailangan ng breakdance.
Oo.
Delicates pa yun. Ayun, e-areahan mo lang.
Okay.
Ay, eryahan mo lang.